May kalaro ka dyan.
Ay, naku.
Laging kinukuha yung pera mo? O, nakita ko kanina may kalaro ka eh.
Wala. Pumunta lang siya dun.
Kaya nga. May magnanakaw din pala sa ganyan, no? Ayan siya, oh. Yan yung anak ko. Siya, ikaw yan, di ba? Saan ka pupunta? Mag-ingat ka sa paglakad mo, ay pagbabike mo. Maraming sasakyan din, oh. Kala mo totoo, eh.
Di.
<laughs> Nakakatuwa yung laro ng anak ko. Sabi niya kanina, lagi na lang ganyan. Kinukuha lagi pera ko. Wala naman akong ginagawa sa kanila. <laughs> Tapos saan ka pupunta?
Lilipad.
Lilipad ka?
Maano na. Wait lang.
Paano ka lalabas? Ano yan? Bahay mo yan?
Hindi.
Yan, no? Hmm.
Paano ako labas?
Saan ka lalabas?
Alam ko.
Diyan lang yata sa loob yan eh, no?
Hmm.
Ayun, no? Ay. Hindi mo malaman kung saan ka lalabas. Ayan, nakalabas ka na.
Lumilipad siya. Down, down.
O, subo na. Ano?
Okay, tapos na.
Lumabas na.
Patingin, ah, nakalabas na siya.
Mm.
Oh. Galing ah. Galing naman ng anak ko na yan. Noong bata ako, hindi ko alam humawak nga ng mga ganyan eh. Mm. Hindi ako marunong humawak ng mga ganyan. O, hi ka sa mga audience mo.
Mm.
Mm. Bye-bye muna. Umalis na yung asawa ko. Ay, aray ko. Mm, oh, lambot-lambot na ng kanin, oh. Kita mo yan. Mm. Lambot na yan. Nilagyan ko ng dalawang scoop na yung takip ng suka, yung vinegar, Datu Puti.
Wait lang, dyan na lang ako.
Kumain ka na dyan, nak.
Dito na lang ako.
Ito yung niluto ko kagabi na mga ulam. Masarap to. Tapos bumili rin ako ng pata. Kayo guys, anong, ano bang magandang panghanda sa Pasko? Ako'y tinatamad maghanda eh. Kami-kami lang din kasi, bili na lang siguro.
Mm. Mm. Yay, boy.
Nisip ko, bili na lang ako ng macaroni. Macaroni salad. Lulutuin ko. Yun, madali lang yun.
Kaya
Nahulog pala yung... Okay!